Magandang araw sa lahat. Ako si Ava at narito ang pinakabagong kaganapan sa isa sa pinakakontrobersyal na pamilya sa showbiz, ang mga Barretto. Isang pamilyang kilala hindi lang sa kanilang talento kundi pati na rin sa mga isyung madalas sumubok sa kanilang relasyon. Bilang mga mamamahayag, sinubukan namin ng aking co-host sa DZRH na si Morley Alinio na dumalaw sa burol ng kanilang kapatid na si Miguel Mito Barretto. Alam naming sensitibo ang pagkakataon, ngunit bahagi ito ng aming tungkulin na maghatid ng balita. Ang burol ay ginanap sa Heritage Memorial Park sa Taguig City noong Miyerkules, September 24, 2025. Nagkasundo kami ni Morley na siya na lang ang mauunang pumunta, kaya hindi na ako tumuloy. Pagdating ni Morley, magalang daw siyang dan dahaw is si Maria siyang pinakiusapan na huwag nang i-cover ang burol. Ang hiling ng pamilya ng namayapa ay maging pribado ang kanilang pagluluksa dahil hindi naman parte ng showbiz ang kanilang mahal sa buhay. Isang kahilingang dapat lang igalang. Bilang pagrespeto, sumunod si Morley. Walang kinuhang video o litrato sa loob ng chapel at nanatili lamang bilang isang bisitang nakikiramay. Gayunpaman, ibinahagi ni Morley sa aming programa na naging maayos ang pagtanggap sa kanya sa taong kanya niya. Eh, si Marjorie daw muna ang nag-asikaso sa kanya dahil wala pa si Claudine. Nang dumating si Claudine, ito naman ang nag-estima sa kanya. Napansin pa nga ni Morley ang ganda ng pagpayat ni Claudine, lalo pa siyang gumanda, bulalas niya nang ikwento niya ito sa radyo. Isang patunay na kahit sa gitna ng kalungkutan, nandoon pa rin ang kanyang dating alindog. Ngunit ang kapansin-pansin, ayon kay Morley, ay hindi niya nasaksihang nag-usap ang magkapatid. Bagamat magkahiwalay na kumikilos, pareho naman silang abala sa pag-aasikaso sa mga bisita at kamag-anak. Isang senyales ng pagkakaisa sa gitna ng kanilang pagdadalamhati. Nakita rin ni Morley ang pagdating ng kanilang ina, si Mommy Inday Barretto. Agad daw siyang sinalubong at buong pag-aalagang inasikaso ng kanyang apo na si Leon Barretto, ang anak ni Marjorie. Pero ang mas nakakagulat na nangyari sa burol, isang bisitang hindi siya ay slang as as asahan na sa na nagbigay ng panibagong anggulo sa kwento ay ang biglaang pagdating ni Gerald Anderson. Sa gitna ng solemne at tahimik na pakikiramay sa Heritage Memorial Park, laking gulat daw ni Morley nang biglang may lumapit at bumati sa kanya. At sino pa nga ba, kundi si Gerald Anderson? Nandoon daw ang kapamilya aktor at ang kasama niya, walang iba kundi ang kanyang ex-girlfriend na si Julia Barretto na nakikiramay sa pagpanaw ng kanilang lolo na si Miguel Barretto. Kung si Morley raw ang tatanungin at base sa kanyang matalas na naobserbahan, parang hindi naman daw talaga nag-break ang dalawa.
Ang kanilang mga kilos ay tila natural at komportable, malayo sa inaasahan sa dalawang taong kamakailan lang naghiwalay. Kaya napaisip tuloy si Morley. Ewan ko lang kung nakiramay lang siya doon bilang suporta. O nagkabalikan na ba na pa ya si asika di da ala ala a a teka, nag-break ba talaga sila? Sunod-sunod na tanong pa sa akin ni Morley. Sa gitna ng lahat ng ito, may isa pang inaabangan ang marami. Ang pagdating ni Gretchen Barretto, na matagal nang may hidwaan sa pamilya. Nang paalis na si Morley ng Heritage ay nakasalubong niyang dumating si Mami Inday Barretto, na sinalubong at inasikaso ng apo nitong si Leon Barretto. Ngayon, balikan natin ang chika na gumimbal sa showbiz world. Ilang buwan nang hiwalay sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Formal itong kinumpirma noong Setyembre 18 nang maglabas ng official statement ang kani-kanyang management, ang ABS-CBN Star Magic at Viva Artists Agency. Malinaw ang pahayag, hiwalay na nga ang dalawa at humihingi ng respeto sa kanilang desisyon. Mabilis na kumalat ang mga bulong-bulungan. Nalilink na raw si Julia sa ibang lalaki at si Gerald naman ay may napapabalitang bagong inspirasyon din. Out of the picture na rin ang ex ni Julia na si Joshua Garcia, maging ang ex ni Gerald na si Bea Alonzo. Pero sa gitna ng seryosong issue, hindi pa rin mawawala ang katatawanan sa social media. Nakakatuwa yung kumakalat na meme kung saan sama-sama ang pictures ng mga naggagandahang actress na naging kasintahan ni Gerald. Ang common denominator? Lahat sila ay naging modelo ng iba't ibang sikat na brand ng shampoo. Kaya ang tanong ng bayan, ano raw ba si Gerald? Dandruff? Is Gerald. Ngayon naman kay Noel Ferrer, isang respetadong manunulat at talent manager, ang mga ganitong pagkakataon ay isang paalala sa media at sa publiko na maging mas maingat at sensitibo. Binigyang diin niya na sa likod ng mga pangalang Barretto, sila ay isang pamilyang nagluluksa na karapat-dapat sa ating pang-unawa. Mula sa aming puso, lubos kaming nakikiramay sa pamilya Barretto na matindi ang pinagdaraanan sa mga panahong ito. Ang pagkawala ng isang mahal sa buhay ay isang sakit na walang katumbas. At lalo yung itong na ang mahami bigat. Kapag ang bawat galaw mo ay sinusubaybayan ng publiko. Kilala ang kanilang pamilya sa mga matitinding pagsubok na kanilang hinarap sa mata ng publiko. Lagi na lang may issue. Pero ang nakakamangha ay kung paano sa kabila ng lahat sila ay nagkakaisa at nagpapakita ng katatagan. Ang kanilang kasaysayan ay puno ng mga hidwaan, ngunit ang isang trahedya tulad nito ay nagpapakita na ang dugo ay mas malapot pa rin kaysa tubig.
Ipagdasal na lang natin na sana malagpasan nila ang pagsubok na ito at maghilom ang kanilang mga puso. Ang pamilya Barretto ay matagal ng bahagi ng ating kamalayan, hindi lang dahil sa kanilang talento, kundi dahil na rin sa kanilang mga personal na isyu na madalas nating nasasaksihan. Pero sa mga panahong tulad nito, sa gitna ng pagluluksa, nakikita natin ang isang pamilyang nagkakapit-pisig. Ipinapakita nito na sa kabila ng anumang di pagkakaunawaan, ang pamilya ay nananatiling pamilya. Ang biglaang pagkamatay ni Mito Barretto ay nagdulot ng di matatawarang kalungkutan sa buong pamilya, lalo na sa kanyang mga kapatid na sina Gretchen, Marjorie at Claudine. Siya ay kilala bilang isang pribado at tahimik na miyembro ng pamilya, malayo sa ingay at liwanag ng showbiz. Ang desisyon ng pamilya na gawing pribado at huwag i-cover ng media ang burol ay isang kahilingan na dapat nating igalang ng walang pag-aalinlangan. Ito ay isang sagradong oras para sa kanila. Hindi lahat ng miyembro ng pamilya ay pinili ang buhay sa showbiz at kahit paman lahat sila ay may karapatang magkaroon ng privacy, lalo na sa panahon ng pagdadalamhati. Ang ginawa ni Morly Alinio na agad sumunod sa kahilingan ng pamilya ay isang huwaran ng propesyonalismo at respeto sa etika ng pamamahayag. Samantala, sa gitna ng kalungkutan, ang magkasamang pagdating nina Gerald Anderson at Julia Barretto sa burol ay hindi nakaligtas sa mata ng marami. Ang kanilang presensya ay isang malinaw na pagpapakita ng suporta ni Gerald kay Julia. Bagamat ito'y nagbigay ng mga katanungan tungkol sa tunay ni mas mahalagang tingnan ito bilang isang kilos ng pakikiramay. Natural lamang na ang publiko ay laging interesado sa mga relasyon ng mga sikat na personalidad. Ito ay bahagi na ng kultura ng pagiging tagahanga. Pero sa mga pagkakataong tulad nito, dapat din nating tandaan na igalang ang kanilang personal na buhay at mga desisyon. Ang pagpapakita ng suporta sa isang partner sa oras ng pagluluksa ay isang personal na baga, kamgay. Sila rin ay mga taong may damdamin, nagmamahal at nasasaktan tulad nating lahat. Sa huli, ang lahat ng kaganapang ito ay isang malakas na paalala sa atin na ang mga celebrity sa kabila ng kanilang kasikatan ay tao rin. May mga pagsubok, kalungkutan at mga personal na pakikibaka na hindi natin nakikita sa likod ng kamera. Ang kanilang buhay ay hindi isang pelikula na may script. Ang pagkamatay ni Mito Barretto ay isang malaking pagkawala, isang puwang na hindi mapupunan sa puso ng pamilya Barretto. Dalangin natin na magkaroon sila ng lakas, pag-asa at patuloy na pagkakaisa sa mga susunod na araw habang sila ay naghihilom.
Muli, ang aming taus-pusong pakikiramay sa kanilang lahat sa panahong ito ng matinding kalungkutan. Patuloy nating subaybayan ang mga susunod na kaganapan na may dalang respeto at pang-unawa para sa pamilya Barretto. Ako po si Ava at nagpapasalamat sa inyong oras at pakikinig. Hanggang sa muli, magandang araw sa inyong lahat.